Yun mga ka-safety ko, nandito tayo ngayon sa Balot Tondo. So nagkakaligaw-ligaw ako. Ang hirap ng mga kalsada pala dito. Mga sarado na. So mabuti na lang may mabait na tumulong sa atin. Itong mag-asawa papunta rin ng uh, Velasquez. So yun, nagtanong tayo papunta ng uh, Nepomuceno. Ayun, sabi sumunod na lang ako sa kanila. Mas alam nila yung pupuntahan ko. Yung tinuturo ng Google Maps at saka Waze, mali-mali. Mga sarado na yung mga kalsada. So ito, grabe ang layo. So dito guys sa Balot Tondo, ang hirap dito ng mga ano, ang hirap dito ng map. Hindi accurate yung maps ng yung Google Google Maps at saka at saka Waze. Grabe. Tinu, tinuturo ako doon sa mga lumang daan. Yung mga lumang daan kasi dito, mga sarado na. Kaya ayun, napakalayo pala. So mabuti na lang tong mag-asawa, eh napagtanungan natin. Doon din naman pala yung punta. So yun, sabi sumunod ako sa kanila.